O hello mga katokits. Dada ko karon mga katokits akong gitutok ninyo ug akong gibidyuhan ang kalendar sa February twenty twenty-five. Naay usa ka customer namo nga misulti ani. Nya ako lang pong i-share ninyo kay iya po ning isulti niya. Ingon siya nga i-share lang dito sir. Maski kinsay gusto lang mo uban. O sige, o sige ma'am, ako lang pong i-video ug ako na lang ihog og content kintahay para pod atong ma-share diha ninyo mga katokits. O sige, paminaw ug tan-aw gyud ninyo ang maong video mga katokits. Mamahaw dito ninyo. Na ko sud nga fried egg, na pud ko'y fried fish. Piniritong isda, piniritong itlog, rice. Karon mga katokits, nagkuha kog video ninyo para akong i-share. Nakabantay mo sa akong unang video atong kalendar sa February, di ba na thirty-one? Karon mga katokits, nami sa customer nagpa-exchange, lumad daw siya nga taga Hilongos. Miya na siya, sir. Karon nagpuyo na mi sir dito sa gawas U S A. Karon ingon siya mga katokits na, sir, basin naay gusto sa inyo, ikamo o imong mga barkada o imong mga kaila na silingan ninyo nga muuban namo. Lumad mo mi pure gid mi taga Hilongos sir. Sa willing lang muuban. Three days, three days ang among kuan mga katokits. Three days daw ang ilang bakasyon ngadto sa Baguio City. Ready na daw ilang kwarta, ready na naka-impake na tanan ang petsa na lang pabuton. Karon dahil umaabot nga February twenty-nine, thirty, thirty-one, tulo ka adlaw ngadto daw sila sa Baguio City. Sa willing lang gusto mauban mga katokits. Mao iyang giingon mga katokits.
Wow!
Desidido daw sila sir, i-P M daw nako siya aron malista siya, aron itik nila. Three days lang. Ang ilang pangita, sa lima ra daw kabuok sir, para po daghan ang tao ngadto nga makuyog namo. Para po before daw sila mabalik adto sa gawas sa U S A, kuan daw makapalingaw sila sa taga Hilongos ato. O didto lang mi nagtapos ang among pag-istorya mga katokits kay nagkadali sila Wells Hilux ang ilang sakyanan.
Bola lang yan.
O ginaot ta mga katokits na desidido karong umaabot sa February twenty-nine, thirty, thirty-one mga katokits. Sa nag-una na mao inyo makita.
Mo, ang kinis na
Motumo sa dili mao gyud na iyang gisulti diri kanako. Og thank you, thank you so much mga katokits. Wala ko nahuman ug ako ning humnon kay hapit ng duty sa atong trabaho. Og thank you, thank you so much mga katokits. Please like ug share lang pod mga katokits ug follow ay kalimot. Og thank you. Oh, shout out po ko sa ako mga star sender dai. Tulo pa sila. Sa willing lang unta mo share mag star. Open kayo. Thank you, thank you so much.